Morning ito, mga idol. Kakain kami dito ni Ryan kasi magluluto kami. At alis po kami yan.
Kain na po tayo.
Kain na tayo ng dahon ng ampalaya na ligaw ito. Ang init naman, Ryan. Rudy Boy ko, siya nagbibideo ngayon. Sarap niya. Ah, masarap yung ampalaya.
Kain na po tayo, mga idol.
Kain na po, no? Ampalaya. Oh. Bango, ha? Oh.
Talong, sarap.
Oh, hindi masarap ang talong kung walang bata. <laughs> Natawa sa'yo si Rudy Boy. Ay, mga bango, eh. Ito, talong. Ay, talong, may atsara tayo dyan, Rudy Boy, ano? Manyaman, bagong tunang kanin, bagong luto. Malapit na tayo nga niya. Ani na tayo niyan. Mga ilang days na lang, ani na tayo. Bago na naman ang kanin natin. Di ba, kain ka, no? Ito pala. Para madagdagan ng dugo mo, Rudy. Sarap niya. Wala tayong kape, no? Pag kape na tayo. Sarap nito, mga idol, oh. Ini sa sardinas. Alasa ng ano ito, yung dahon ng ampalaya. Pagsisigang ko si misis ng ano, kamyas na bangos. Tsaka tinolang ano, tinolang Native na manok, no?
native na manok.
Kumuha tayong dahon ng sili, papaya. Sarap niya. Wow. Malakas ang kanin ito. <laughs> Masarap ang kanin, ano?
Oo.
Pagka bago sa saing at saka mainit-init, mas masarap. Happy New Year po. Maraming salamat. Yung 115 na, 115 na ano na ata.
Na-restrict.
Na-restrict na.
Wala nang ads.
Yung Romeo sa ating Catacutan, yung 115 po, 116 na ngayon. Ang daming mga idol na nagtulong-tulong ata. Yung pinireport, ano.
Tanim ka na maganda para ani ka maganda, sabi niya, Idol. Kahit yan, basta magandang gawa mo, sigurado papasok sa'yo maganda. Pero pagka masama ang gawa mo, 100% may kapalit na hindi mo alam. Ang sarap ng dahon ng ampalaya. Delikado yung katabing kumain nito, Rudy. <laughs> Malakas sa kanin. Kuha pa doon. Dami-daming kanin doon.
Okay na.
Bo? Okay na daw, Rudy boy. Yung mga talong natin, napakaliit. Kasi laki ng kay Rudy. So, sarap niya. Sarap, oh. Ang sarap niya. Malayo ng ano. Umalis daw sila doon alas 3. Ngayon pa lang kararating dito, galing Pangasinan. Kaso paalis tayo eh. Pero sabi ko, pag nababalik ko doon, papakainin natin talapia walang kamatayan tsaka buro. Makanin!
Okay na.
Good morning, good morning. Good morning, good morning, mga idol. Salamat po sa mga tumutulong kay Idol, lalo-lalo na si Campo Jun. Lalagay tayo ng luya, bawang. Ayan. Maraming sibuyas para sa tinola. Nakapagsigang na ako. Ayan. Tinola, tinola. Masarap na tinola. Maraming luya. Luya, luya. Sibuyas. Nangmitas na ako ng dahon ng sili. At magluluto tayo ng tinolang native na manok, mga idol. Ito po yung native na manok na pressure cooker ko na, mga idol. Native na manok. Ayan, maliit lang ito. Yung masarap po nito, yung dilaw siya. Naninilaw. Naninilaw ang pagkadilaw ng native na manok, mga idol. Malambot. Magla-live ako at pinagsigang ko na po ng ano si Aramin ako, sinigang na bangus na kamyas na boneless. Tinanggal ko na po yung simi ng bangus, mga idol, ang tinola ni Idol na maraming luya. Lalagyan na natin ng sayote, hindi kami nakapitas ng papaya.
Good morning, good morning. Yan, salamat po. Yan, ito po yung tinola ni Idol na tinolang native na manok, mga idol. Yan, tinola. Manyaman na tinola. Ayan po. Pagka mayroon kang tinanim, may aanihin ka, kagaya ng alaga namin na manok na to. Sino po lagi tayong binibigyan, alam niya, marami tayong binibigyan. At nakakarating naman sa mga, ano, mga talagang nangangailangan. Ang sarap niya, Rudy. Rudy Bulokoy ko masabaw. Good morning, good morning. Ang sabi ni Idol yan. Luluto tayo tinolang native na manok. Paminta galing kay Raul. Indang Cavite. Morning, good morning, ang sabi ni Idol. Yung tinola ni Idol, papakita ko sa inyo. Po yung tinolang native ni Idol, yan. Tinola. Native na manok. O, ito sinigang na kamyas na bangus na napakasarap na boneless. Yan, lalagyan natin ng dahon na sili. Yan, malambot na po yun, mga manyaman, manyaman. Ito po yung ulo ng masarap na native na manok. Yan po yung native na manok, mga idol. Native, maraming bawang, maraming sibuyas. Pagtulong natin sa kapwa natin, marami tayong dapat tulungan na ating mga kababayan na mamamayan. Tayo'y nakaangat sa buhay, dapat tayo tumulong sa kapos sa buhay, mga idol. Yan po, makakarating po yan sa minsan yung iba, hindi ko nabibigyan dahil may nakakaano kami. Yung, anong tawag dun? Pinipili din natin kasi dapat yung tinutulungan natin na kailangan na lang kailangan. Yung iba po kasi, ano, pero hayaan na lang natin yung talagang ganun ang mga tao. Yung mga idol, galing pa ng Pangasinan, madaling araw pa siya daw umalis sa kanila para makita lang si idol. Kaya kahit napaalis ako, pinaakyat ko, mga idol. Ito, pinagluluto kong tinola mga apo ko. Yan, tinolang native na manok. Kaya ko pa, kaso sobrang dami. Alam niyo, mga idol, yung iba hindi ko na binibidyo dahil sumosobra po yung dumarating na humihingi ng tulong. Ang gusto ko kasi tinutulungan yung talagang, ano, yung talagang kailangan na kailangan. Happy birthday sa 6 ng January, eh.
Traffic enforcer nang lang ako, pero marangal. Opo, yan ah. Marangal ang number one, mga idol yan. January 10 ang birthday ko naman. Wala, magkalapit lang tayo. Magkalapit lang tayo. Si Aramina ko, February 6. Maraming magbe-birthday ngayon pagka tumatanda na naman tayong isang taon, mga idol. Tatanda na naman tayo. Yan. Good morning, yesterday. Maglalagay na tayo ng dahon na sili. Gusto ko po kasi yung dahon na sili. Yan, no? Dahon na sili. Masarap, mga idol, yan. Marami tayo sili. Opo. Opo, mga idol, ako, itignan nyo, ang dami ko napapasaya doon sa aking farm. Ang daming nakakita ng iba-ibang ibon, iba-ibang ilaw, na yun lang, mga idol, kahit na malaki ang kuryente ko, wala pong problema yun, basta makapagpasaya ako ng tao, mga idol. Hindi ko hangad yung yayaman na yayaman ako, mga idol. Ang hangad ko yung, kasi nabigyan na nga ako ng Panginoon ng ganito kasi dati lang akong tricycle driver, jeepney driver. Binigyan po tayo ng break na maganda dahil sa ang gawa natin is puro maganda. Yung huwag tayo maglamang sa kapwa-tao at magmahal tayo ng kapwa-tao at magbigay tayo kung meron tayo sa kapwa-tao. Binigyan ako ng tricycle driver na ako, hindi man ako nag-aral pero biniyayaan ako, kaya kahit sabi ko hindi ko kailangan yung yaman ng yayaman na yayaman ako, yung makapagbigay lang po ako ng saya, tulong at makapagpasaya sa inyo yung may sakit po na ano, pag nagluluto ako o kaya kumakain po ako, mga idol, na para gumana sila ng kumain. Yung nakaka-inspire na gawa, yung may mapupulot ka na gawa, mga idol, number one yun sa tao. Ako, ganun po ako. Hindi ko kailangan yung yayaman na yayaman ako, mga idol. From Morong, Bataan, J. Agras, shout out and Bal Vlogs. Tulungan po natin si Bal Vlogs. Si Campo yun, mga idol, siya po ang tumutulong sa akin. Yung palang asawa niya, tsaka yung nanay ni Jasper, pinsan buo nila. Taga Tarlac, magka ano po pala sila. Medyo malapit din po pala ang dugo niya sa amin. Kaya pala tinulungan ako sa mga fake account, mga idol.
Ayan po yung tinolang native na manok. Virgie Quiletano, idol, shout out. Yan si Ma'am Virgie Quiletano, lagi nanonood din yan. Felicia Sabino, Mario Nesto. <clears throat> Ito po, nakapag-live ako ng konti at nakapagbigay ako ng share ng konti at nagpapasalamat po ako sa mga nagbigay ng star, kay Rose Gecko Kurikitan, Karikitan, at saka kay Roland Lising Herrera Untalan, at saka kay ang ating kaibigan na si Rey Aquino, Albert Patio, John Pole Podoling Canyo, Emily Suliman, Rey Aquino. Maraming maraming salamat po at makakarating sa mga kapusbalad na ating kababayan yan, mga idol. Yung pong nangyari doon sa tao ko na isa na na-aksidente nung bagong taon, lahat po, wala silang ginastos kahit na hindi ko sakop yun, naka-out sa akin. Wala doon sa poder ko dahil nagtatrabaho sa akin. Da-deliver na po mamaya sa Bicol siya at lahat sa akin, inakupaan ko po lahat ang gastos. Wala silang ginastos kahit na isa. Pero hindi ko po responsibilidad yun, pero hindi ko naman gagawin yun. Yung ang ibang tao tinutulungan ko, yun pa kaya ang tao ko, di ba? Kaya yung mga taga Bicol na nanonood na kamag-anak nung na-aksidente, bukas po nandyan na yung bata. Good morning, good morning, ang sabi ni Idol. Maraming salamat. Morning. Medyo ano pa po yung ano ko. Salamat po. Ang sabi ni Idol, good morning, good morning. God bless you. Happy New Year po.